Mamaya ko pwede nyo yakapin ah.
Okay po, photo lang po tayo bago bumuhos ang ulan. Mga kabarangay. Okay. Patingin po dito sa akin, sa akin po. One, two, three. Ituro niyo si Mayor. Turo niyo si Mayor. One, two, three. Okay, that's good. Thank you very much.
Health workers at lahat ng government employees. Ang pagpataas ng subsistence allowance. Sino si Sonny Trillanes? Si Antonio Trillanes the fourth na kilala din sa tawag na Sonny ay ipinanganak sa Barangay one sixty-nine, Caloocan City, noong August six, nineteen seventy-one. Si Trillanes ay nagtapos sa Philippine Military Academy bilang cum laude noong nineteen ninety-five. Meron siyang master's degree on public administration mula U P Diliman at meron din mga postgraduate program on national and international security mula sa Harvard University sa Estados Unidos sa tinatawag na Opo Mutiny. At dahil dito, nakulong siya ng mahigit pitong taon. Pero noong two thousand seven, tumakbo siya sa pagkasenador at hinalal ng mga Pilipino kahit hindi siya nakapagkampanya at naging kauna-unahang kandidato na nanalo habang nakakulong. Pinalaya siya sa pamamagitan ng isang amnesty ni President Noynoy Aquino noong December twenty ten. Sa kanyang labindalawang taon na pagkasenador, tinanghal si Trillanes bilang most productive senator ng Senado from two thousand seven to twenty nineteen dahil siya ang may pinakamaraming national bills na naisulat at naisabatas. Kabilang sa mga batas na ito ay ang four P's Law o Pantawid Pamilyang Pilipino Program na nagbibigay ng buwanang ayuda para sa mga mahihirap. Salary Standardization Law o pagbibigay ng increase sa sweldo ng mga guro, sundalo, pulis, health workers at lahat ng government employees. Ang pagpataas ng subsistence allowance para sa mga sundalo at pulis. Ang Marina Law kung saan napigilan ang pagka-disqualify sa mga Pilipinong seaman sa buong mundo dahil nakapag-comply ang bansa sa requirements ng international.